Ay, tol, kape tayo.
Cellphone si Dante.
Mm.
Kape tayo.
Sige lang.
Parang ang lalim ng iniisip natin ah.
Iniisip ko kasi kung
May problema?
paano tayo mag paano tayo magkakapera.
Magkapera.
Oo.
Uy!
Madagdagan ng ano, income. Ganon.
Kasama na din yun.
Ah, magnegosyo.
Ano kaya magandang negosyo, ano?
<laughs>
Dati may negosyo ko eh, kaya lang
Bawal. <laughs>
bawal eh.
Shabu.
Ano kayang magandang ano, no? Para extra income sana.
Uy!
May, may naisip ka?
Kung gusto mo, meron akong naisip eh.
Ano yun? Share mo sa akin.
Paluwagan kaya tayo?
Paluwagan?
Oo.
Mahirap ang paluwagan eh. May tumatakbo eh.
Hindi, magpaluwagan tayo. Two days lang.
Two days?
Oo.
Ilan tayo? Sama-sama.
Dalawa lang tayo.
Dalawa lang tayo?
Oo. Ibigay ko sa'yo pera, ibigay mo sa akin kinabukasan. Di ba mas okay? <laughs>
Sira. Anong klase yun na paluwagan?
Mas okay yun eh. Bawal kasi magsugal.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Bawal yan. Alam mo masama yung magsugal eh.
Uy!
Bawal magsugal eh.
Bawal ba?
Oo.
Eh, yung utol natin si Shanti, nagsusugal man yun. Di ba?
Bawal nga yun.
Bawal?
Kung gusto mo, tumaya na lang tayo. Huwag tayo magsugal.
Ano tataya natin?
Tumaya na lang tayo.
O sige.
Sa manok. Tum- tumaya tayo sa manok.
Ha? Anong manok? Meron o wala?
City Gis!
Doon, sa kwan tayo palagi, sa wala tayo lagi.
City, <laughs> city. Pero wala. Ano, mawawalan tayo niyan kasi puro wala tayo eh.
Mm. Oo nga no.
Ipaglaban!
Kaya ang gandang gawin.
Uy!
Nahihirapan ako minsan eh. Kung paano magbabudget ng pera. Yung asawa ko lang yung lumalaki, ako hindi.
Sana all.
Grabe.
Huwag mo kasi pakainin ng pakainin.
Ay kahit hindi, ay kahit hindi mo pakainin eh.
Binibaby mo eh.
Grabe.
All by myself.
O, tingnan mo yun.
Uh,
Anong mayroon dyan?
nag-iisip ng paluwagan to.
Paluwagan?
Sama ka?
Pwede.
Paluwagan, bago yan ah. Wala bang pasikipan?
Wala.
Puro ka naman.
Wala.
Brad, pagkakakitaan ang pinag-uusapan dito.
Pagka, ah, pagkakita na. Akala ko kasi nagjo-joke ka eh.
Hin- hindi, hindi, hindi pasarapan.
Kasi pagka dumating ka, alam ko, puro kalokohan ang alam mo eh. Ay, ganun ba?
Ay, <laughs> di ba?
Ano nga, ano ba yun? Ano ba yun?
Paluwagan nga. Sama ka? Sali ka sa amin?
Paano yun? Wait, paano ang, ang sahuran?
Arawan na lang, para mas maganda.
Arawan. Oo, para walang ano, takasan.
Arawan. Arawan?
Oo.
Sino mauna? Ikaw.
Sid, ako? Oo. Oo, pwede, pwede, pwede.
Takas? Di, ganito na lang. Tayong apat. Para walang takasan, ikaw mauna.
Oo.
Ngayon, sasahod ka. Ikaw bukas sasahod.
Mm.
Sunod ako, pangulto.
Mm.
Araw-araw tayo sasahod para walang takasan.
Walang takasan.
Uh, sure ba yun? Ano?
Teka, parang may mali ron ah.
Anong mali dun? Kaya mo na tayo.
O putya, parang wala rin tayo.
Par walang, parang ibinigay nyo lang ang ano, pera sa akin tapos si, <laughs> sinalin sa kanya, sinalin sa kanya, sinalin.
Eh ano gusto nyo? Palubagan o pasikipan doon? Halika dito. Uh, ikaw ang master sa pasikipan eh.
Alin, alin kayo doon?
Oh, dito ka, pasikipan. <laughs>